Hello guys, welcome to my vlog. Ngayon guys is wala pong pasok kaya po kami ay magbebenta kami ng scrap. Ayan, so dito guys, palabas na kami ng aming gate. Ayun, palabas na kami guys. Andito na kami guys, malapit sa may bus stop. Diyan po namin ibebenta yung aming scrap. So ayan guys, andito na kami sa may uh, bitang scrap dito sa may bus stop. Ayan guys, kami po ay aatras po dyan. So ngayon guys, hindi pa daw pala sila doon natanggap ng bote, kaya sa kabilang shop na lang daw kami pupunta. Ayun guys, ayan dito sa may looban din guys, hinahanap pa namin guys kung saan banda, kasi hindi pa namin alam guys kung saan yung kanilang isa pang shop nila guys. Ayan o. Naghahanap-hanap pa kami guys kung saan yung banda. Ayan, so ayun guys, uh, ayun, kita namin pala guys, ayun pala sa dulo. Ayan, so ayan guys, ayan. So, aatras na siya niyan guys para ay papalapit yung pet doon sa may bandang. Ayan, tapos na ibenta guys, kaya uuwi na kami. Ayan guys, ito pala ang kinita namin guys, three hundred ninety. O, biruin mo yun guys. Yun po ay galing lang po yan sa mga itinatabi po namin mga karton. Pag namimili kami guys. Medyo maliit lang po ang kinita namin namin ngayon kasi gawa po ng isang linggo po yun bago namin maibenta. Pero sa susunod guys, hindi na kami mag-iipon noon kasi masyado pong makalat sa bahay. Ayan, so ayun guys, pauwi na kami na ng bahay kasi nga nagugutom na kami, nine A M na. So hanggang doon lang. Paalam po. Thank, salamat po sa mga nanonood. Paalam!